Ayan na, at umagahan na ni Burikok. Ah, sabi sa'yo, ganito ang routine namin tuwing umaga, hapon. Pakain, linis sa kanila. Naghahanap pa ata ng mas masarap si Burikok. Eh, sinisibasib pa yung ano. Sariling ano yan, sariling kain. Bait. Samantalang yung dalawa, ganon, everyday din, magat hapon. Sinusubuan, si Bukoy-Koy, ang nasa dulo. Oh, Bukoy-Koy. Ayaw na daw. <laughs> Ayaw na daw. Sabi niya, busog na ako. Tubig na yan. Naiinggit kasi <laughs> hindi pa sinusubuan. Ayaw kasi na, kumakain sila kaya lang mabagal kasi naiinip kami kaya pinusubuan na. Mabilis matapos. Ito okay lang. Sariling sikap. Pang three days na o four days na si Burikok sa atin. Pang-apat na araw na pero last day na ni Burikok. Di-deliver na natin yan. Ayan, no? <laughs> Siyempre si Burikak, kasabay nilang kumain. Ito yung Burikak namin. Baboy, inahin. Ah, si Burikak ko naman. Laki na, oh. Taba na ni Burikak. Yan kami tuwing umaga, pakain. Maaga-aga tayo nagpakain ngayon, maaga tayo. Okay, punta tayo ng deliver. Deliver tayo ng kay Burikok. Hmm, ayun. Pinakakain na si Butchokoy. Ayan na si Bukoy-Koy. Butchokoy naman ang kumakain. Ganyan ang routine namin everyday ito at mga ubos ang kanilang pagkain. Yung lahat ng nau, ano, natitira dito, nililipat namin kay Burikok kasi si Burikok yung pinamalakas talagang kumain sa damo. Hmm. Pupulot-pulutin niya yung mga natatapon. Dalawa na to, malakas kumain to ng darak at peach. <laughs> Busog na. Kapit nang matapos. O, bakit? Abay, ganun hahalik pa yata. Ay, alam ko aalagaan ka doon. Kung marami lang akong pera, talaga naman hindi kita ibebenta. Ala eh, hindi atin yung pera mo eh. Ay, sus, alam mo naman pagmahal ako sa alaga. <laughs> Kaya ganun, oh, mabilis lang natatapos. Ah, bilis lang natatapos kaya sinusubuan. At ang damit ng tagapagpakain ay gawasak-wasak na.
Hmm. Malalaki na rin naman mga kachika si ano, Butchokoy. You know, malaki na. Tsaka si Bukoy Koy. Tapos paliliguan na yan. At syempre ako naman, magpapakain tayo ng manok. Ayun, ito naman ang mga pinakakain ko sa umaga. Ayan, mga alaga ko. Ito yung nahingi ko to sa Tagulot kay Kuya Duterte. May isa kaming pabo, wala pa ring asawa yung pabo namin. Disgrasya yung babae. Ni-rape niya, ni-rape. <laughs> Joke lang. Oo, di ba? Ilinis muna yung mga natapong dumi. Mga mugmug ng damo. Makain pa rin si Burikok. <laughs> Hindi pa tapos. Yung dalawa dahil supa sila, mabilis sila. Mabilis matapos. Ayun, at pagkayaring kumain, paliliguan na. Ligo na sila. Magat hapon, ligo yan. Kahit marami kaming trabaho. Power spray. Hindi pala, jetmatic gamit natin. Linis na ni Bukoy Koy. Wala nang dumi. Siya palagi yung nauunang linisin. Ayan. Palagi. Susunod si ano. Susunod ng paliguan si Butchokoy. Ganado magpaligo lagi. Yun na nga, at pagkayaring maligo, aba ay talaga naman ang bungangay, walang hinto. Kain pa more. Nahihiya naman si Burikok sa akin. Ayun na, tapos na silang maligo. Kakain na. Alam mo naman. Basta pinakamalakas kumain dyan, ito, si Burikukis ko. Tumaba naman mga kachika, apat na araw sa amin si Burikok. Tumaba. Oo, lumalamot na pa. Hmm. Ayan na, tapos na maligo. Kainan na. Kain na kayo dyan. Sunod-sunod ang laki. Ito'y large, medium, small. Si Burikok. <laughs>